Bisan sa kalisod sa pangabuhi, naningkamot gihapon si Angeline Torres nga mabuhi o mahatagan o maayong kaugmaon ang iyahang mga anak. Karon, ikapito na ka anak ni Angeline ang iyahang ginasabak o dili matud padali ilabi na nga walay tarong trabaho ang iyahang bana o siya. Maong aron makasugakod sa matag-adlaw, nagapaningkamot gihapon kini sa pagpang sideline, aron ma-provide ang pang-adlaw-adlaw nga panginahang lanon sa iyahang mga anak. Uh, paningkamot lang ma'am, kay, kay, ako na lang yun nagapaningkamot kay maulagin ni kung di tayo maningkamot. Ang uban ako mga anak sa eskwela, wala po'y pang-adlaw-adlaw. Ngayon lang wala na, kung akong bahala, wala mo trabaho. Ngayon mm -hmm. na, paningkamot yun ko kay... Para, yung sa number one, hindi ka ma-stress para di mapiktuhan ang imuhang ribbon dibuntis. Kung sa'y pangandoy ni mo sa'yo mga anak? Maka, human sa eskwela. Para maka, ano sa sa ilang... Ilang ano nila pag-eskwela nga, makauna-una sila nga... Kalisod ang yung mga ninikanan sama niya kaugmaon usab sa pamilya ang ginahandom ni Ivy Gandam. Maong gawas sa pag-atiman sa pamilya, ginaatiman usab niya ang iyahang kaugalingon. Um, ano exercise, matag sa'yo sa buntag. Dapat mag magkaono ka ng katog para sa buntis sa pagkaon. Ang Dili mo ka itong mga ginabawal na pagkaon, iwas sa mga bawal aron madungagan pa ang ilahang kahibalo sa mga pamaagi sa pag-alima sa ilahang mga anak o sa sila Ivy o Angelina sa 50 kamabdos nga mitambong sa gipahigayong 38th and Stunting Now Activity sa Brigada sa Family Planning Unit sa Dr. George P. Ruyeka Hospital. Gawa sa mga kahibalo na kadawat usab ang mga mabdos o mga infant kits libreng aroskaldo o gaduna usab nakadaog o libreng ultrasound Og 1,000 pesos. Aduna na sab lima kamabdos mabdos human misayaw na kadawat og 200 pesos ang matag usa. Kini nga aktibidad ginapahigayon ilawom sa End Stunting Now Advocacy sa Brigada aron matabangan nga makunhoran ang ihap sa mga kabatan unang stunted kun bansot. Maong panawagan sa mga eksperto sa mga inahan at timana ang kaugalingon aron mahatagan og maayong kaugmaon ang inyong mga anak in the heart of changing lives. Kini si Brigada Rona Mohemulta para sa Brigada News Jensen. Brigada News.